And 1 month pa lang siya guys, nanonotice ko yung changes ng mga dark spot ko. Hello everyone! Welcome back to my vlog. For today's video, let's unbox yung in-order ko mula sa Korea na skincare kasi gusto kong i-share sa inyo kung ano yung skincare na nagpapatanggal ng aking mga dark spot. 1 month ko pa lang siyang ginagamit guys. And pangalawang order ko na to. So, ibig sabihin, effective siya sa akin. Kasi ang dami-dami ko nang na-try na product. Kasi nga guys, diba, ilang taon ako nagkaroon ng breakout. As in, yung makinis kong mukha before is nagkaroon siya ng as in malalang pimples since na pumunta ako dito sa Taiwan. Siguro na nibago sa weather or nagkaroon ako ng hormonal imbalance or whatsoever. So, masyadong malala yung pimples ko dati. And thankfully naman, hindi na ganun kalala siya. Pero kasi guys, yung dark spot, yung pinagpimplesan, as in, nandun yung bakat. Diyan, as in, kung makikita nyo, ayan, oh, ayan. And nakikita nyo naman siguro sa vlog ko yan. Mas malala yan before. And ang dami ko nang sinubukang produkto para matanggal ito. Yung talagang as in mga mahal pa, yung mga talagang may pangalan pa yung binibili ko. Pero talaga guys, hindi naghihiyang yung balat ko. As in, sobrang sensitive, nagpa-derma din ako. As in, hindi siya ganun kabilis matanggal. Yung derma kasi masyadong mahal kung i-continue ko siya. Until makita ko itong Some By Mi, ayan, sa isang video sa commercial sa TikTok. And nag-search ako about Some By Mi. And nagtingin ako sa Shopee, may nakita akong isang store na kung saan is from Korea pa siya. So, isi-ship pa siya from Korea. So, ibig sabihin, yung store na legit na Some By Mi talaga yung bibigay nito sa akin. So, nag-order ako ng one set na kung saan included doon is toner, moisturizer, serum, at saka, ano pa ba? Toner, serum, at moisturizer, and facial wash. Tapos, bumili na lang din ako ng sunscreen na hindi kasama doon sa package niya na Some By Mi din. And yun yung ginagamit ko. And 1 month pa lang siya guys, nanonotice ko yung changes nung mga dark spot ko. Hindi pa ganun ka-clear yung skin ko. Ayan, kung makikita ninyo, ayan. Walang filter yan guys. Ayan o, kikita ninyo yung mga ganyan-ganyan kalala. Mas malala yan dati. After kong gumamit ng 1 month ng Some By Mi, is ang nanonotice ko parang hindi na siya masyadong, parang Maduming tingnan, yung maiitim-itim, nawawala siya. As in, nagla-lightening talaga siya, guys. And pag ako naglalagay ng Some By Mi, parang glass skin ba yung mukha ko na hindi siya dry na dry compare before. Tapos, kung mapapansin ninyo, 'di ba, minsan parang ang daming lumulutang sa mga mukha natin. Alam niyo yung parang mga whiteheads. Hindi na ako nakaka-encounter ng ganun since ako ay gumamit nitong product na ito. Hindi ito for promotion, but gusto ko lang kasing i-share kasi baka sakali na makatulong sa inyo kasi alam ko kung gaano kahirap at gaano nakakababa ng self-confidence kapag ang dami ninyong pimple mark, lalong-lalo na yung pimple. Kaya ayun, kung sakali na gusto ninyong subukan, itry nyo. I-unbox ko siya ngayon kasi gusto kong makita ninyo kung anong klase siya. Ayan, oh. It's made from Korea. So, inbox natin siya, guys. Ouch. Hindi ako masyadong makapagsalita ng malakas kasi natutulog na si Patrick nasa kabilang kwarto. I love the packaging. So, ganito siya, guys. Kapag ino-order ko, dumadating sa akin, ganito siya, yung pagka-box niya, yung packaging niya. So, ayan, sa makikita ninyo nasa labas, Some By Mi. Ayan, oh. Actually pala guys, dalawang set na yung in-order ko kasi nga naka-sale siya and para hindi na rin ako agad-agad maubusan. And actually, hindi ako naka-order ng sunscreen. Bali, ang ginawa ko, nag-request ako sa boyfriend ko na orderan niya na lang ako and binilhan niya din ako and it's coming soon. So, I'm so excited to show you guys kasi baka sakaling mag-effect din to sa inyo, maging effective din to sa inyo. So, wala namang masama kung susubukan ninyo. <laughs> Ay, nagbigay na naman ng ano, ng libreng pa face mask si Some By Mi. Nakakatuwa guys kasi ang in-order ko lang is yung one set. Tapos, meron silang pa-free sa akin na ganito. Ayan oh. So, yan yung facial wash, facial mask, hindi facial wash. Facial mask na kung saan ginagamit ko siya minsan once a month. Real Glutathione Brightening Care Mask Moisturizing Radiance. Oh, I'm so excited to use it. This one is really good. So, pag nag-apply ka guys, para talagang ang sarap sa mukha. Na-try ko na kasi isang beses. Kasi di ba nga, 1 month pa lang akong gumagamit ito. Tapos, so ito siya guys. Ayan. This is brightening. Ito yung toner niya. Ayan. Tadaan! Ayan yung toner niya.
And, dalawa kasi yung aking inano guys. Ayan o. Dalawa kasi yung in-order ko na set. So, ito palang Some By Mi guys. The reason why kung bakit ito yung pinili ko na product is, una, kasi made in Korea siya. Alam nyo naman ang mga Korea, magaling sa mga skincare, ganyan. So, nagho-hope ako na matutulungan ako ng made in Korea product para mabalik yung aking kinis ng mukha kasi talagang nakakababa ng self-confidence kapag puro pimples at puro kagi yung mukha mo. Kaya ayan, gusto kong i-share kasi gusto ko na marami sa inyo ang mawala ang mga pimples or mga dark spot. So ito palang Some By Mi guys is pangalawang reason kung bakit ko pinili itong Some By Mi is non-comedogenic siya. Ayan o, non-comedogenic. Non-comedogenic. Basta ayan. Ayan o. <laughs> Basta basahin nyo lang, pinahihirapan nyo pa ako. Ayan o. So, ibig sabihin niyan, para siya sa mga sensitive and wala siyang amoy. So, ganun siya. Tapos, dermatology tested and also meron siyang 5% na niacinamide. So, maganda talaga siya guys sa face. As in. So, sabi kasi dito, skin for bright and transparent skin. Actually, maraming product yung Some By Mi. Pumili lang kayo kung alin din yung gusto ninyo and tingnan ninyo kung ano yung hihiyang sa inyo. Ito kasi, nung ginamit ko is naghiyang naman sa akin. Kaya naman masaya ako kasi pangalawang order ko na ito guys. Tapos, ito naman yung serum niya. Ayan. So, pare-pareha sila guys, non-comedogenic. So, ibig sabihin, from the facial wash, toner, and serum, ibig sabihin, non-comedogenic, ibig sabihin, comedogenic. Basta yun na yun. Tapos, kapag kayo ay merong sensitive skin, tapos talagang meron kayong mga breakout, breakout, piliin ninyo lagi na product na gagamitin ninyo kahit anong product yan is yung non-comedogenic. Kasi para hindi lalong lumala yung breakout ninyo. Huwag kayong gagamit ng sobrang tapang kasi trust me, magiging worse yan. So, ayan again, dalawang serum again. And this is the moisturizer. Ayan. So, bali lahat siya merong kasamang niacinamide. Kaya, kapag bibili kayo guys nito, kapag gagamit kayo nito, is itry ninyo yung one set. Kung ano yung moisturizer ninyo, yun din yung toner ninyo, and yun din yung serum ninyo. And, ano pa ba? Facial wash nyo. Kasi para mag-match siya. Tapos, another moisturizer. Kasi nga, dalawang set yung in-order ko. Tapos, this is a facial wash. Ayan o.
O, di ba? Ang ganda niya, ang ganda ng packaging niya. Kita niyo naman, sulit na sulit. Sobrang as in talaga. Gustong gusto ko talaga to. Gumamit ako ng maraming product. As in, yung mas mga mahal pa kaysa dito. Hindi talaga, guys. Kahit 3 months ko siyang ginamit. Ito, kahit isang buwan ko pa lang siya nagagamit, nakikita ko yung effect niya. Kanina nga tinanong ko yung boyfriend ko kasi sabi ko, "I'm going to unbox this and I want to share it kasi baka may gusto or makapanood na nahihirapan din sila magtanggal-tanggal and gusto kong makishare. Malay mo gusto nilang itry." Sabi ko, "Gusto ko ng honest review mo." Kasi nakita niya ako talaga, guys, na pag marami akong pimples, lagi ko sinasabi sa kanya, ang ugly ko, ang pangit-pangit ko, ganyan. So, sabi ko, simula ba nung gumamit ako nito, nakita mo ba na may changes? Kasi ayokong magsinungaling sa inyo, guys. At nakikita nyo, wala yung filter. Hindi kasi, hindi ganun kakinis pa yan. Pero notice na notice ko na nawawala talaga yung mga dark spot niya, guys. As in, kaya hindi ko rin ito i-share sa inyo kung hindi. Kaya naman, baka sakali na humiyang din sa inyo to and gusto nyong subukan, subukan nyo na. Pag bibili kayo ng ganyan, piliin ninyo yung legit, yung original product. Huwag yung mga imitation kasi sa product hindi mawawala yung mga imitation, di ba? So, para mas makita ninyo yung effect. Ako kasi Some By Mi store ko talaga siya binili. Kaya international siya from Korea to Taiwan. Tapos yung sunscreen, guys, is ipapakita ko sa inyo. Wait lang ha, kunin ko. Para makita nyo din. Kasi importante din talaga, guys, yung gumamit kayo ng sunscreen. Kasi after nyo mag-use niyan, bago kayo lumabas. So, ito yung sunscreen niya, guys. So, wala siyang package. Ang package niya is kulay ganito din. Pero ito yung hitsura niya. Ayan. So, yan yung binili ko, guys. Marami kayong pagpipilian na sunscreen na pwede sa Some By Mi. But this one that I choose is really good also. And I think it's much here. Kaya naman, ito yung pinili ko. Ayan. Makita ninyo. So, it's also, meron siyang niacinamide and also non-comedogenic. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko ng non-comedogenic. Basta yun na yun. Basta pag kayo meron kayong mga breakout, sensitive skin, piliin ninyo yung product na ganyan para hindi na mag-worse yung sitwasyon ninyo. So, ayun lang guys, i-share ko lang sa inyo yon. So, ayun yung product na ginagamit ko lately and talagang natutuwa ako. Alam ko yung pakiramdam ng ang dami mong mga sumpa sa mukha. Kaya girls, kung gusto ninyong i-try, go. Wala namang masama. Yung paglagay ko pala guys, yung paggamit ko is, ang ginagawa ko guys is, syempre una yung facial wash, pangalawa is yung Toner, next yung serum, and moisturizer, and then sunscreen. So, kapag first timer user ka, siguro ang maia-advise ko is huwag nyong damihan agad yung pag-apply sa mukha nyo. Kasi ang ginagawa ko guys, ako personally, siguro choice nyo na kung papaano, pero for me lang naman, pag matutulog ako, saka ko ina-apply yung lahat. For example, una magpe-facial wash muna ako. Syempre, kailangan natin linisin yung mga mukha natin. Pangalawa is yung toner. Isusunod ko yung serum and then yung moisturizer. Tapos, hindi na ako naglalagay ng sunscreen sa gabi. Yun lang yun. Facial wash, and then toner, and then serum, and then moisturizer. Tapos, pag umaga naman, pagpapasok naman ako ng work, ang ginagamit ko lang is moisturizer and then tsaka yung sunscreen. Bakit? Yun yung ginagawa ko kasi ayokong masobrahan naman yung mukha ko kasi kapag sobra din naman, hindi rin naman maganda. So, and so far naman, maayos yung resulta niya sa akin and happy naman ako sa resulta kasi talagang pag nag-a-apply ka guys, parang glass skin talaga yung face mo guys. And I also received a compliment from my co-workmate nga na hindi daw masyadong dry yung mukha ko compare before and kumikinis nga. And sabi rin ng boyfriend ko, mas clear yung skin ko ngayon compare before. So, ibig sabihin, effective siya sa akin. Kaya guys, kung kayo ay naghahanap ng skincare na makakatulong para magkaroon kayo ng makinis na mukha and malighten yung mga dark spot ninyo and hindi na kayo tubuan ng malala dyan, is itry nyo na to. And I swear naman, and itry nyo na to. Alam nyo, ang skincare naman, hindi naman hiyang sa akin, is hiyang din sa inyo. Pero wala namang masama kung susubukan ninyo. Lalong-lalo na kung kayo ay talagang naghahanap. So, yun lang guys for today's video na share ko lang. And I hope kapag na-try nyo na, balikan nyo ang video na ito and mag-comment kayo kung nakatulong ba or effective din ba sa inyo. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you next time. Bye!